Hello mga pangga! Another day, another vlog na naman tayo guys. Samahan niyo ako sa aking pag-day off sa araw na ito. At saka sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood niyo ang simpleng video natin for today. So going to the city guys is more or less mga 10 minutes kung hindi traffic galing sa amin papuntang Kuwait City. So dito na tayo sa restaurant gaho. Nagkain muna ako kasi kakatapos ko lang yan nagpadala, tapos nagpagawa ako ng aking salamin guys. So nagutom ang first, so nagkain muna tayo dito oh. Chicken inasal ang aking ulam dyan no. Walang sawang kakain ng chicken no, sa bahay. Chicken, palaging naka-chicken. <laughs> Pag day off, chicken pa rin. <laughs> Eh ano kasi ng chicken inasal yung aking in-order ga. So after 1 hour and a half ay binalikan ko na ang optical na kung saan dito ako nagpagawa ng aking bagong salamin mga pangga. So ito na siya guys. And yes, ang ating grado ay 275. So yung aking lumang ano guys, last year naman yun. Yung aking lumang salamin. Kaso lang medyo hindi talaga ako komportable ga. So nagpaano talaga ako, nagpagawa na talaga ako ng bagong salamin. So it's only 23 dinar. 23 dinar lang na siya guys. So yun oh, at least okay na ang aking paningin kasi importante talaga no, hindi na talaga ako makakita ng masyado pag wala akong salamin. So it's okay na na bago na talaga at saka medyo komportable na ako ngayon sa aking bagong salamin. So yun ga, yun talaga ang importante na maglabas talaga ako ngayong araw na yun.
It's okay. So, yun oh. <laughs> Medyo cutesy. Ay, cutesy. <laughs> So, yun ang ating pinagkaabalahan dito, guys. Ito talaga ang sadya ko sa aking pag-day off, ang makapagpagawa ng bagong salamin. Saka dito na tayo, oh, kasi nagpunta naman ako sa kabilang mall. So, yun ang view dito, guys, oh. Yan. Mga around 5 o'clock na yata ito ng hapon. At saka malamig. Malamig na talaga dito, ga. Hindi na gid mabangbang. <laughs> Hindi na gid mapupunggan talaga ang winter. Winter is real na talaga. Ang lamig-lamig na. So, pupunta ako dito sa mall ng UTC kasi may pupuntahan naman ako, guys, na sinadya ko talaga na ipagawa ngayong aking day off. So, dito kasi nakaano eh, dito kasi nakakuan ang kanilang shop sa building na ito. So, ito ang aking talagang sinadya na puntahan dito sa UTC Mall. So, nagpapagupit tayo dito ka, oh, kay daw medyo maghubin-hubin man ta tulukon ga, eh, no? <laughs> Kasi ang buhok ko ga ay medyo manipis na talaga ga. Kailangan ko talaga siyang ipatrim, kahit ayaw pa yan ni Apam. Bahala na siya ga. Kasi ayaw niya talaga ako magpagupit. Gusto niya inong maikli lang. Sabi ko, shoulder level, ah. Kasi hahaba pa din yan, no? So, yun ga, oh. Dito ako nagpagupit. Second time ko na dito na nagpagupit sa kanilang shop. Yung una kong pagpagupit dito ay kasama ko pa yung si Kuratsa Vlog. So, bumalik ako dito sa kanilang shop dahil maganda naman ang kanilang serbisyo dito, kanilang ano, paggupit bala. Tapos, ang barato lang siya ga. So, yun. Ay, yun talaga ang sinadya ko dito, guys, na dito talaga ako magpagupit ng aking buhok, no, dahil, ay, para mag, ano, looking younger man tayo ga, no? <laughs> Medyo, kuwan na eh, <laughs> medyo malapit tayo mag-senior citizen.
So pagkatapos natin magpa-trim ng ating buhok ga, ay magpalamig-lamig naman tayo dito ga, no? Kahit winter, kahit summer, basta kay maghalo-halo tayo ya, mag day off tayo ga. So magpalamig tayo dito. Actually ako naman isa ga naglaag ga, no? Kahit ako lang isa pero okay lang na siya guys, at least makapagliwaliw tayo ng kunti. Di yan talaga mawawala ang halo-halo guys. So nakalabay ako dito sa may weighing scale ga, oh, mag-drop ka lang ng 50 pills. So tingnan natin, no, magkano naman ang ating timbang dito ga. Ay grabe. Ay nako, 66.7 ang ating kilos dayon guys. So kailangan natin na magbawas pa gid, no, para makuha natin na last year ga, naka 61 kilos ako last year guys nung nagbakasyon ako. So pagkatapos ko nag ano dito guys, naglaag ako, nagpunta ako sa mga ano, nagtingin-tingin ako ng mga winter clothes kasi dito ga mostly winter clothes na ang mga naka balandra sa mga tindahan ga, sa mga shop, sa mga mall. So yun, oh, maraming mga winter clothes na naka-display. So tingin-tingin tayo dito guys. Yan, ang ganda ng kulay ga. Kasi ano na eh, taglamig na talaga. So yun ang mga mabibili mo sa mga mall pag mag-ano ka mga panlamig na mga damit. So dito naman nga portion ga, oh, ito ang tinaguriang ano ng parang ano siya guys, Divisoria. <laughs> Parang Divisoria siya dito sa Kuwait ga. Ito ang mall na ito. Ito ang shop na ito, parang Divisoria ito dito sa Kuwait guys, kasi mga Ano lang, barato lang ang kanilang mga paninda. At saka naghahanap talaga ako ng pang-inner. Pang-inner ang hinahanap ko guys. So nakabili ako dyan. Nakabili ako ng leggings kasi kailangan talaga magdoble-doble naman ang ating mga damit ga. So nakabili ako ng leggings at saka ng pantaas ko na pang-inner. So yun ang aking mga kwan dito sa ano, sinadya ko dito sa may mall na ito guys kasi barato lang ang kanilang mga paninda. Saka pang ano lang man ito guys, pang inner ko lang man ito sa aking damit, no, ang uniform ko talaga kailangan magdubli-dubli talaga ang ating damit ka kasi super lamig na talaga. Ang ganda dito magpag ano ka guys, so magpang pamili ng parang pangbata kasi mura lang talaga ang mga bilihin dito sa kanila gao sa itong mall na ito guys. May merong man din tagruba lang, 500 fils, 1 dinar. So ano lang gid siya guys, very very affordable kaayo ng mga items dito mabibili lahat-lahat na mga sapatos, mga lahat-lahat. Dito mo yan mabibili sa mall na ito ga. So palaging marami tao dito, pero this time ay medyo hindi masyado crowded kasi ano siya, hindi na holiday, no? Kasi pag crowded ito guys, usually Friday, Saturday, Sunday. So yun ang usually na mga days na marami talagang mga tao ga. So dito makabili ka ng mga murang mga items, maganda pang pasalubong or panglagay sa box.
So, salamat sa panunood ng aking simpleng vlogs for today, guys. Ito ang aking kaganapan sa aking pag-day off, guys. Salamat sa panunood and please don't skip my ads. And please don't forget to hit like on this video. Mag-ingat tayo palagi at palagi tayong manalangin. God bless and see you again on my next vlog, mga pangga.